Ayan oh. Grabing uh, dumi guys. Ah, may Vios tayo dito na Batman. Okay, yung pro malamig siya guys, no? Yung problema niya ay tumutulo yung tubig sa loob. Tapos pag nagliko siya, parang may silwa-silwa na tubig sa loob na marinig niya, no? Okay. Yan, tapos dito siya tumutulo sa may ano, sa may pagitan ng cover niya. Diyan na uh, gumagaling yung tubig. Kasi uh, tinanggal na namin yung drain, tapos na-flashing na din, din yung uh, uh, butas na papunta doon sa loob, no. So pina-flashing na namin at saka tinusok-tusok na. Uh, okay naman. Pero yung tubig dito pa rin ang galing sa may ano niya guys. Parang daw may tinabuan siya na sa cover. So yan oh, tumutulo pa siya oh. So ngayon ang gawin natin ay i-pull out na lang yung evaporator. Uh, nalinisan na natin to pero mga wala pang isang taon. Kasi yung kondisyon ng evaporator nito, yung mga pins niya ay yupi-yupi. So uh, muna, uh, i-pull out muna natin para ma-check natin yung kondisyon niya or saan galing yung tubig. Okay, so yan yung ating i-share natin dito guys. Uh, sa pagtanggal dito ng dashboard, no, bali top lang yung kunin kasi dukutin na natin yung cover sa ilalim. Uh, tinatanggal natin yung itaas kasi magtanggal tayo nito para matanggal natin yung housing ng uh, blower para mahugot natin yung cover na ano. Ayan. So hindi namin tinatanggal ang pag ganitong unit, no. Hindi namin tinatanggal yung uh, battery. Kasi pag tanggalin yung battery, uh, kurog-kurog yung makina, baba yung R P M niya. Uh, so mahirapan tayong maibalik. Pero mag uh, testing-testing, so babalik din naman yung R P M. Pero mas maganda na hindi na lang natin tanggalin yung connection. Basta di lang tayo magtanggal ng socket ng airbag. So gawin, ito yung module ng airbag guys. Oh. So tanggalin nyo lang yung tatlong bolt, tapos i uh, wahig nyo lang dito or uh, pagilid nyo lang para matanggal yung cover. Okay. Uh, so okay, so ito na yung evaporator. Tanggalin natin. So tingnan natin dito sa lalim. Ayan oh. Grabing uh, dumi guys. Ayan oh.
So ang problema, no, kahit na ano mo na dito, nasundot mo na dito ng stick, ang problema dito siya nagkaroon ng clog, yun, no? Yan. So natapalan yung uh, galing dito na tulo. So yung tubig nag-stuck dito. So hanggang aangat siya dito. So dito sa dadaan yung tubig. So mala dito guys, oh, dry dito. Ito lang yung tubig pa balik-balik. So nag-clog dito dahil sa dumi. Ayan. Okay, so cleaning natin. Okay. Okay, ito na guys, malinis na. Ayan, oh. So ang evaporator niya, no, medyo yung mga pins niya yupi-yupi na, medyo hina ng quality ng pins, pero ang evaporator wala pa naman siyang leak guys, no. Ayan. So di tayo pwede magpalit kasi yung gagawin natin dito is cleaning lang kasi tumutulo. Okay yung lamig. Okay. Okay, so simbol na natin. Oh. Okay, so tapos na guys. So tinanggal ko na dito yung gauge. Uh, may preo na po ito. So ayan, oh. Malamig na. Okay, check natin dito. Ayan, oh. Malakas na yung hangin. Kahit naka number one lang tayo, malakas na yung tapon dito. Oh, ayan. Uh, ito po ay sa tropa natin na mekaniko. So wala po itong cabin filter. So nilagyan ko lang dito kasi may mga pull out tayo na galing din sa uh, nireplace natin ng filter. So nilagyan ko na lang guys para mahagan-hagan yung alikabok dito sa loob. So ma-minimize yung yabok na papasok sa evaporator. Ayan. Okay, so yun natin ma-share dito. So hindi na po yan magtulo sa loob. Malinis na po yung evaporator at saka yung drain niya. So yun lang guys, thank you for watching.